Under yung bago mong single na Nahulog, di ba?
Nahulog, yes po.
So, sino nag-compose? Ikaw din, di ba?
Yes, ako din po.
So, bakit yun naisip mong title, Nahulog, at bakit yun naisipan mong gawing kanta yung Nahulog? Yung na-fall in love, yun yun eh, di ba?
Yes, opo. Literal na fall.
Na-fall, correct.
<laughs> Na-fall ka.
Nahulog ka.
Nahulog ka dun sa kanya.
Nahulog ka.
Naranasan mo yung gano'n?
Ah.
Yes, and at the same time, minamanifest ko rin. Kasi yung mga kanta ko nga, laging hugot, laging heartbreak song.
Ayan. Mm.
Tapos nare-realize ko, bakit parang mas lalo ko na-attract tuloy yung heartbreak sa buhay ko kapag ganun. So, try ko naman na positive yung topic ng kanta. Baka naman sakaling mas positive na rin yung experiences ko sa love. <laughs>
Pero na-experience mo yung nahulog ka sa isang guy na gustong-gusto mong sabihin pero hindi mo masabi.
Yes, I think so. Yeah, meron mga ganung mga moments din talaga.
Talaga.
Pero
<laughs>
Ah.
Marion, may aktor ka ba na nahulog ka talaga ang damdamin mo?
Ah. Sa kanya.
Actor? <laughs> Wala pa
Oo, or
Ah, actor, ah.
po eh.
singer? Actor or singer?
Oo. O, nataypan mo talaga.
Oh, nahulog ang
Oh, sino?
Wala pa naman. <laughs> So mamaya
Wala pa?
Meron eh. Meron.
ako na naman yung sunod na blind item dito.
<laughs>
<laughs>
Hindi, wala pa naman sa ngayon. Pero kapag may nahanap na ako, I'll let you guys know.
Kahit dati wala?
Mm.